Mga moment na to, eh, pupunta sana kami sa Divisoria. Kaya lang, biglang nagyaya ang aking mahal na asawa at naglambing na lumabas daw kami at kumain kami doon sa kinakainan namin dito sa Quezon City sa Frisco. Nagulat nga ako nung pagpunta namin dito, talagang improvement yung lasa ng mga pagkain nila. At the same time, yung mismong area nila may aircon na, ang ganda na ng mesa, hindi kagaya nung dati na nag-uumpisa pa lang sila. Ilang taon na rin kasi lumipas simula nang nakapunta ako dito. Kaya nga laking gulat ko na ang sarap na ng rice nila, at the same time yung mga food nila malasa na. Ito palang located na to dito to sa Frisco. Lagi namin kinakainan mag-asawa. Mga moment na nga to, eh, madalas daw siya dito kumakain kapag hindi niya ako kasama. Kaya naman minsan napapaisip ako na okay lang kumain ka dito kasi napakasarap naman ng pagkain. Yung mga moment na nga to, eh napawaw nga ako kasi nga naman ang sarap-sarap na ng mga paninda nila. At the same time, nag-enjoy din kami mag-asawa. Gawa nga ng minsan lang kami mag-date at bumalik pa kami dito sa place na kung saan madalas kami kumakain noon. Kasi nga naman, minsan uuwi na ako ng late at dito kami kumakain kapag nagugutom kami. Ang sarap balikan yung mga lugar na kung saan kayo nag-umpisa at binabalikan nyo pa rin. Kaya lang minsan yung mga lugar na yun nagbabago na at nag-i-improve pa. Parang tayo, may mga bagay na hindi na natin kailangan balikan. Pero nagbabago tayo kasi nasa tamang tao na tayo. At the same time, nandyan sila para suportahan tayo sa lahat ng bagay na ginagawa natin sa araw-araw. Hindi lang yun, nararamdaman natin yung pagmamahal na binibigay nila, walang halong kalokohan.